Ibinunyag na ang mga detalye ng bigating pelikula nina Vilma Santos at Angel Locsin. Nagparinig naman si Ate V K Angel na gusto na niyang magkaapo. Narito ang report. Nag-story conference na para sa unang pelikula sina Star for All Seasons Vilma Santos at Angel Locsin sa direksyon ni Joyce Bernal. Iikot ang kwento sa mga relasyon na nasira na bubuin muli.
Pare-pareho kaming strong characters sa pelikula. Yun ang clash. Kami ng guidance ng isang kapitan, which is the director.
Medyo naluha at natouch naman si Direk Joyce sa mensahe ni Governor V.
Kaya sabi ko, huwag ka mag-hesitate, Direk, na i-correct kami or itama yung acting namin pag mali kami.
Si Direk Joyce naiiyak po sa sinasabi niyo.
Direk, ah!
Direk, bakit ka ano, teary-eyed?
Ay, ano, na, na, ano, na, natutuwa kasi ako na coming from her.
Gusto niyo isang teaser? Oh, si Direk Binibining Joyce Bernal, yan ang karakter ni Angel. <laughs>
Di naman maitago ni Angel ang kaba na makatrabaho si Governor V at mommy ng boyfriend niyang si Luis Manzano.
Namamawis po yung kilikili ko sa kaba. <laughs> Dahil Vilma Santos po kayo, nakaka... Ang hirap po. Ang hirap. Opo, hindi. Hindi. Saka bukod siya pa po ang nanay ng, ng boyfriend ko. So, dumoble po yung kaba ko.
Pero kung kasado na ang pelikula, kasado na rin ba ang pagpasok sa politika sa twenty sixteen ni Luis?
Uh, nothing is final, but it's not going to be my decision. It's going to be his decision.
Pero isang bagay ang mas inaabangan ni Ate V, ang magkaapo.
Nag-aantay na po ba kayo ng apo?
Ah, yeah.
Sabi ko naman po si Ryan, wala namang ginagawa.
Si Ocho pa lang yung anak ko isa. <laughs> Utang na loob naman.
Biro ni Angel, nag-iipon pa raw siya para sa proposal niya sa boyfriend na si Luis. Naghahanda na raw sina Governor V at Angel sa kanilang showdown sa big screen sa nalalapit na paggiling ng kamera.